O guys, nakakuha ko og batilis. Guwang na siya. Guwang na kayo ang batilis, guys. Na ah. Di ba daghan kaayo? So ang mga bata, ang mikaon lang si Upaw. Yun, ah, si oh, Upaw, Upaw nga. Masarap?
Ah.
Ay, masarap daw ang batilis, guys. Lami kaayo daw. Unya, ang uban mga bata nga akong mga kauban is dili sila ganahan ani. Dili sila ganahan sa lasa. Malirin, kaon ani kay murag gibitok ka. <laughs> Dili siya mukaon kuno, guys, kay di siya ganahan, dili siya lamian. So sa kaniadto no, lamian man mi ani. Pero ang karon mga arte na kaayo ang mga bata. Dili na mukaon og batilis. No? So maayo baya ni siya kay ma-cleanse baya ni siya, maka-detoxify, o, di ba? So batilis is very effective din siya sa mga gipambitok, no? Para dili na mo moinom og mga anchox, mga <laughs> mga latigo 50.
Na dagan.
<laughs> So batilis lang ay okay na ni siya oy. Wala siyang side effect, guys. Nya epektibo siya kaayo.
Dagan di
So mauning kinahanglan yung mo try or mo ha mukaon jud mo og batilis at least kuan tulo ka ingon ani every day. So enough na yung tulo. Or kung ganahan jud ka moag lima kutob sa napulo. Pero wala man na siya kuan. Wala siya dosage. <laughs> So bisag pila pa kabuok ang imong lamyon nga batilis, okay ra siya. Dili siya makadaot, no? So pag mukaon ka ani, guys, after 3 days, 2 days, 3 days, o mulugwa ng imong bitok. So di ba inana ra siya ka-effective unya. Ang kanindot is dili siya sakit sa tiyan, no? So mukuan ra siya, malibang ra kag normal, may hilab-hilab konti pero dili sakit ha. So mao na to siya ang iyang kuan, ang iyang pinaka effect. Lami jud siya. Ganahan ka? <laughs> Nin ana siya ka nindot na jud siya alibyo. So dili na ka mag-worry kung ang mga pudya ninyo gipangbitok, so mukaon lamang og batilis kay arang ka effective ni ani, guys. So maalala nako ang iyang lasa nga naa jud siya kining Naa siya lasang puno. <laughs> Lo eh. So sa una man gud, sa among gipuy-an sa una is labi na sa mga daplin suba, daghan ingon ani. So every time na mga ligo mi sa suba ngadto sa Hagimit, makakaon mi aning batilis. Unya daghan sad kaayo ngadtong mga bayabas. Lo, kanindot uy. Pangaon mo batilis. Ay.